Nasiring ka, diri ka masabaw, Joy Joy, ha? Anay, ako la, ako la. Ay, dida, dusog na to, Joy. Kay mapas... Di.
Sabaw.
Di. Ayan. Da.
Sabaw ko.
Anay gad, anay gad. Kay usa la imo mama.
Mahirap talaga pag isa lang yung gumagalaw, pero kinakaya naman. Nagugulat nga ako minsan, napapaisip ako, "Hala, kinaya ko pala yun." Iba talaga kapag kasama mo lagi si Lord, nakakaya mo lahat. Samahan niyo po pala kami sa aming umagahan. Ito yung kadalasan sitwasyon namin tuwing umaga bago pumasok sa school. Nagtataka kayo, no, kung bakit ganun pa rin yung suot ko. Yung sinusuot ko kasi sa gabi kapag natutulog na ako, yun din yung suot ko sa umaga kahit tapos na ako niyan maligo.
Maya't maya din kasi magbibihis din naman ako para sa school.
O, di ba? Para hindi marami yung labahin. Ilang taon na din bilang isang nanay ako. Unti-unti kong nare-realize na bago ka makaisang subo, ang dami mo nang paikot-ikot o ang dami mo nang gagawin.
Yung isusubo mo na lang sana, pero may gagawin ka pa pala.
Dito ko na naiintindihan ang nararamdaman ng nanay ko noon. Ito na ang palagi niyang sinasabi na maiintindihan mo rin ako pag nanay ka na. Ayan, sa wakas, nakakain na rin ako. Hindi lang kita sa camera kasi natabunan ni Joy Joy. Tapos na sila kumain pero ako kakain pa lang. Kaya kailangan kong bilisan kasi magliligpit pa ako. Ayan, tapos na pala ako dyan kumain. Iniipon ko na yung mga tira-tira nila para sa doggy namin. Uy, may dumating. Sakto lang, katatapos lang namin kumain. Magtatanong na naman yan kung may natira sa ulam. Imbis na ibibigay ko na lang kay doggy, maghahati na lang daw sila. Ayan, itinaas pa yung paa niya sa upuan. Nagmamarites na yan. Sige, magmarites ka lang dyan habang ako'y nagliligpit. Ayun, nakaalis na. Nakakuha na siguro ng makakain niya. Ayan, magligpit na tayo bago magbihis para naman pag-alis natin, malinis din yung bahay. O, di ba? Bago makapasok sa trabaho, ang dami mo nang gagawin. Ganun talaga pag working mom ka. Pero nasasanay lang din naman. Kaya gumigising na lang ako ng maaga pa para matatapos ko lahat ng gawain bago pumasok. Ayan, may nakita ko dyan sa baba, nahulog pala yung lalagyan ng gatas ng baby ko. Buti na lang at hindi natapon. Ito talagang mga batang to, ay naku. At dyan pa lang ako makakainom pagkatapos kong maglinis. Hanggang dito lang po muna. Salamat sa panonood.